So ayan po, good morning po sa lahat. Welcome po sa channel ko. For today's video, nandito ako ngayon sa aking mushroom growing house. Ipapakita ko po sa inyo yung aking maliit na pinagkakakitaan. Hindi pa naman siya negosyo, extra income ko po ito. Siyempre, mahirap pong kumita ngayon, lalo na dito sa Pilipinas. Alam naman natin yung pinagdadaanan po natin. So, ito po, ikikwento ko po sa inyo kung paano ako nag-start dito. Kung bakit ako nagka-interest dito sa pagmamushroom. So actually, nung nag-start ako, hindi naman talaga ako gumawa ng sarili kong fruiting bags. Bumili po muna ako ng fruiting bags na 400 pieces sa isang pinagkakatiwalaan ko pong kaibigan na malapit lang din po dito sa aking lugar. So ayun po, ikwento ko na lang din habang pinapakita ko po sa inyo yung bago kong sabit ng mga fruiting bags. So makita nyo po, ayan. Yung growing house ko po, para po siyang nakakulambo, social po siya. Ayan. Kung makita nyo po, ayan. So, ganyan po ang ginawa ko kasi nung unang grow ko, talagang ang hirap pong kontrolin yung mga insekto. Yun po ang isang problema ng karamihan na mga nag-start din na magkabute katulad ko. So ngayon po, yung pangalawang sabit ko, ito na po yung ginawa ko. Ayan. Bumili po ako ng ganitong tela. Para po siyang kulambo, pero mas pino po siya sa kulambo. Hindi po nakakapasok dito yung insekto. Ayan. Pero may nakakapasok konti-konti kasi pagpapasok po ako dito sa pintuan, yung ginawa ko, maliit lang po siya. So, ipakita ko po siya sa inyo, yung bago ko pong sabit. Pasok po tayo. Ayan. So, ito po yung pintuan ko, maliit lang. So, ito po yung growing house ko. Yung pinaglagyan ko po ng mushroom na to, dati ko po kasi itong kulungan ng baboy. Eh ngayon, hindi po ako nag-alaga ng baboy, kaya mushroom po ang nilagay ko. So, yun nga po yung nag-start ako mag-mushroom. Ang ginawa ko po, bumili ako ng fruiting bags. Tapos, ang nakakatawa nito, habang inaalagaan ko siya, natututunan ko po siya kung paano i-manage. Hindi po madali kahit kaunti po yung green ko noon, nasa 400, mahirap pa rin kasi yun nga, yung dati kong ginawa, naka-open lang po siya, wala pang ganito.
Nung nagbunga na yung fruiting bags, lumabas siya yung mga mushroom. Ang bilis pong magsidatingan ng mga insekto. Yung po pala, yung pinaka mushroom po mismo, parang isa sila sa mga nag-a-attract na mas na lumapit sa kanila yung insekto. Ganun po. So yun po, ito po yung bago kong sabit. Yun po. So nag-uumpisa na rin po siya. Ayan, kung makikita niyo po. Ayan. Ayan po. So, nung nag-umpisa po ako nito, nakakatuwa kasi yung first grow ko po, ginawa ko po siya, inalagaan ko po siya ng 3 months. Hindi ko masasabing kumita ako ng malaki, pero natuwa ako kasi alam mo yun, yung habang nag-harvest ako, nakakabenta ako, yung pinagbentahan ko, nipon ko po siya, binili ko po siya ng mga gamit na para dito sa pagmamushroom. Nakabili po ako ng press, ng yung manual presser, yung panggawa po natin ng bag. Yun. Papakita ko po sa inyo mamaya. Tapos nakabili po ako ng, nakapagpagawa po ako ng inoculation chamber, yung salamin. Kasi gusto ko, sa susunod, gagawa na rin po ako ng spawn. Ngayon po kasi, ang ginawa ko po talaga, hindi muna ako naggawa ng spawn. Ang gusto kong matutunan po talaga, yung paano magawa po ng, hindi naman siya ma-perfect, pero yung talagang, yung paggawa po ng fruiting bag. Unang-una, yung pagkukuha na natin ng sawdust. Tapos, yung pagkukompost po natin, dapat maayos po siya. Tapos, yung pag steam. Isa po kasi nagiging problema dyan, kahit maganda po yung pangtanim, yung spawn. Pag hindi maganda yung pagkagawa po ng fruiting bags, doon po nagkakaproblema. So, next pong video, ituturo ko po sa inyo kung paano po ako nag-mix ng fruiting bags, paano ko po siya ginawa. Di ba po popular or common pong lagi po nilang sinasabi, yung common po na ratio 78 20 1 1. O yun po. Tuturo ko po sa inyo kung paano ko po yung ginawa. Hindi ko po sinunod yung per kilo. Siyempre, kailangan nating mag-compute. Bilang isang nag-uumpisa, hindi tayo pwedeng mag-compost ng napakarami kung gusto natin pag-aralan po talaga yung paggagawa ng fruiting bags. Para sa akin kasi ito yung maselan po siya. Kasi dito po tutubo yung kabote po natin. Okay?
So, ayan po. Pakita ko rin po sa inyo. So, ayan. Ayan. Yung iba po, hindi pa po yan namumunga. Bago pa lang din po sinabit ko. Pero, itong nakita nyo, ayan. Nag-uumpisa na po siya. Ayan. After 2 days po, harvest na rin po yan. Ayan. Ito po. Nag-uumpisa na rin po siya. Yung ibang makikita nyo, may papel pa po siya. Hindi ko pa po tinatanggal. Ayan. So, paano ko po ba na-maintain yung magandang relative humidity or yung temperature? So, mayroon po ako ditong, yan. Makikita nyo po ito. Yung temperature po natin nasa 23.3 degrees Celsius, which is tama po yan. Huwag lang po tayong tataas sa 30 degrees. Mainit na po. Tapos yung relative humidity po natin 99%. Ito po. Ayan. Ganyan. So, paano ko po siya na-maintain? Sa pagdidilig po, hindi po ako nagdidilig ng direkta po dito sa mga fruiting bags po natin. Ang ginagawa ko, itong wall na tong tela, yan po yung binabasa ko. Ayan. Every morning po yan. Ayan, every morning. Ayan. Tapos ito pong semento, yan po ang binabasa ko. Taka to yung tela na to na nakabitin dito. Yan po yung binabasa ko. Hindi po ako nagbabasa ng fruiting bags. Kasi yung experience ko una, <clears throat> yung nag-spray ako talagang natatamaan siya, nabubulok po yung fruiting bag po natin. Tapos isa pa, dahil po kulungan po ito ng baboy, baboy ko dati. Kung makikita niyo po, ayan. Kasi yung dulo na yan, may butas yan. Nilagyan ko po yan ng galon para mabarahan yung butas. Tapos, iniistakan ko po siya ng tubig. Ito po yung tubig po yan. Ayan. Para po ma-maintain po yung relative humidity po dito sa loob ng growing house. Ano po yung relative humidity po kasi, yun po ang isa sa nagpapabilis para lumabas po yung pinhead o yung mga maliliit na doon kasi nag-umpisa yung kabute. Yung mga maliliit po. Ayun, makikita. Yung tinatawag po nating pinheads, ito po yan. Yan, mga pinheads po. Yan. Yan. Pag ganito po yung mga 23 pababa po yung temperature, mabilis po yan lumabas. Yan.
So ayun po, sana po may natutunan po kayo sa akin. Kung bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe po kung interesado po kayo sa ginagawa ko po na to sa pagmamushroom. Hindi pa naman po ako matagal, bago pa lang din. So pinag-aaralan ko pa lang din po lahat kung paano po mamimaintain ng maayos yung pagmamushroom. Ayun, lalong-lalo na po yung mga insekto. Hindi po kasi pwede mag-spray tayo ng mga chemicals kasi organic po itong ginagawa po natin. Pagkain po ito. Ayan po siya. Nakita nyo, ayan. So, baka isipin nyo po, nandito lang naman ako. Bakit po ako naka-face mask? Ayun. Bakit po ako nag-face mask? Kasi, di ba nagsasalita po tayo pag may tumalsik pong laway dyan sa fruiting bags po natin. Ayan. Magkakaproblema na po tayo dyan. Mako-contaminate na po yung fruiting bags. Tapos masisira na po siya. Oh, mahirap po yan. Ayan. Konti pa lang din po yung sabit ko ngayon. Hindi naman po talaga ako full time na full time kasi may trabaho po ako. So, ginagawa ko ito pag uwi ko sa hapon, minsan gabi na, tapos sa umaga bago ako pumasok. Yan po. Kung makikita niyo po yung ginawa ko po talagang growing house. Ayan, para po siyang kulambo ginawa. Ayan, makikita niyo. Wala po talagang nakakapasok na insekto dito. Siguro may nakakapasok bang kaunti na lang na napapaalis ko na rin din po kaagad. Kasi pag pumapasok ako dito, sumasalisi po sila. Mahilig sila sumalisi, diba? Ayun. Shout out mo po pala sa lahat ng patuloy na sumusuporta po sa channel ko. Thank you so much. Alam niyo po yan kung sino po kayo. Hindi ko na po kayo isa-isa. Napakarami niyo po. Ayun. Ikot ko po kayo dito. Ayan. Ayan po. Ayan. So, sa susunod din po, mga sunod na video, ipapakita ko rin po sa inyo yung within 3 months, ilang kilo ba yung na-harvest ko sa 400 fruiting bags na inalagaan ko yung una. Para at least may idea rin po kayo. Tapos, syempre, yung ginastos ko, yung fruiting bags, tapos yung mga gamit na nabili ko. Ayan, labas na po tayo. Hindi po tayo pwedeng tumagal dito. Ayan, labas na po ako.
So ayan po, yung unang grow ko ng mushroom ng 400 pieces. Ito, nakabili po ako ng ganito. Ayun. Nakabili po ako ng ganito. Ginagamit po ito sa pagbabag po ng kinompos po nating media na papatubuan ng mushroom. Ayan po siya. Tapos, bumili rin po ako ng drum. Dito po ako nag-i-steam. Next time po, pag nag-i-steam po, ipapakita ko po sa inyo kung paano. And then, syempre, pandilig. Ginagamit po natin to. Tsaka, kung ano-ano pa po, mga binili po natin. Syempre, ito. Katas din po yan ng unang grow. Pinatahi ko pa po yan. Tapos, yung inoculation chamber ko po na glass, yung pinagawa ko, ipapakita ko po sa inyo. Yan, punta po tayo dun sa loob. Yan po. So, ayun. Ito yung aking matulugan. So, ito po yung pinagawa ko na inoculation chamber. So, ayan po siya. Pinagawa ko rin po ito sa aking classmate ng high school. Shout out po kay Don Vic, kay Juby Calmada na classmate ko. Doon po ako nagpagawa sa kanya nito. Napakatibay po nito. Kung nagpapagawa po kayo ng bahay, gusto niyo mga steel window, sliding door, pwede po kayo magpagawa din kay Don Vic. Nasa Antipolo po siya sa Cogeo. Ayan po, ito po yung pinagawa ko sa kanya. Napakaganda. Napakatibay. So, ayan po. Sa mga susunod din na video, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gamitin. Pinagawa ko po na to. Ayan po. Tapos, ayan. Sa muli po, thank you so much po sa inyo. Ito po si Poti. Bye-bye.